O to, ito, meron akong picture no, papakita sa iyo. Ito, ito si Mayor Calugay. Correct? Ito ikaw to, di ba?
Hindi ko po masyado makita po.
Hindi, bibigay ko sa'yo mamaya.
Opo.
Hmm. Kailan ang birthday ni Mayor?
Birthday po ni Mayor.
Calugay, boyfriend mo?
Sen, hindi ko po siya boyfriend.
Oh, eh, kailan, kailan, kailan ang birthday niya?
Um, hindi ko po alam kailan birthday niya.
Oh. Oh. Ito si Mayor Calugay, naka-suit ng t-shirt mo, Alice Guo.
Marami pa yung t-shirt niya, more than twenty thousand po yan.
Ah, binigyan mo siya?
Um, baka meron po siya.
Binigyan mo siya ng personal?
More than twenty thousand pieces po yung t-shirt.
Oh. Mukhang yung magkakatabi kayo, mukhang mainit ang pagtitinginan ninyong dalawa. Oh.
Yan po yata doon sa Kasalan Bayan po yun.
Ah.
In-invite lang po ako.
Ah, ba't kayo in-invite? Eh, mayor ka ng Tarlac, siya mayor ng Pangasinan.
Ah, Kasalan Bayan po, parang ano po yung invitation po.
Kasalang bayan ng Sual o kasalang bayan ng Bamban?
Kasalan Bayan po ng Sual.
Oh, ba't ka naimbita?
Ah, kaibigan, magkaibigan po kami.
Oh, marami mga mayors na imbita o ikaw lang?
In-invite lang po ako. Ah, may mga ibang politicians po, hindi ko naman po kakilala.
Pero ikaw ang katabi.
Ah, siguro dyan po sa upuan magkatabi po kami.
Uh, o, lagi naman yata kayo magkatabi, no?
Ah, hindi naman po.
Hmm. O, di ba meron siya mga ginawang o pinagawang mga bulaklak para sa'yo?
Ah, hindi naman po. Ah, hindi ko po hindi ko po makita eh.
Ayan, oh. O, ito. Oh. Oh, laki ng bulaklak para sa'yo. Dami, oh. Sana all.
Ah,
Mm. Tapos tinanggap mo. Oh. Tama? Ha? Bibigay ko sa'yo.
sige po.
Ha? Soli mo rin sa akin, ha? Para souvenir ko to, eh, ha? Oh, ngayon, inaamin mo ba na hindi wala kang karelasyon? Hindi mo siya...
Ah, hindi po tama yung term na amin po dahil wala naman po talaga kaming relasyon po.
O sige, gaano ka kalapit kay Mayor Calugay?
Ah, kaibigan ko po.
Kaya, kaya nga, ay, ako, kaibigan ko Senator Risa, kaibigan ko Senator Koko. Gaano ka kalapit? Ay, yun ang tinatanong ko. Based on the picture at hand.
Opo.
Hindi, gaano ka kalapit?
Kakilala po, kaibigan po.
Hindi ka nga. Eh, marami naman tayong kakaibigan dito. Ikaw, pwede rin kita maging kaibigan. Gaano ka kalapit kay Mayor Calugay?
Ah, hindi ko po alam paano yung ano niyo pong paano po kayo mag-gauge po na kung kano kalapit.
Ha? Hindi, nag, uh, nagsasabihan ba kayo na sikreto? Ng ano?
Eh, hindi hindi naman po.
Ah, how, how, how far is your relationship?
Magkaibigan po kami.
Magkaibigan lang. So, yung parang normal na kaibigan.
Opo. Opo, magkaibigan po.